Maayong buntag mga kapaytors, mga busing. For today's vlog, akong i-share sa inyo unsaon nato pag-compute ang plywood kay karon nagsalog man mi diri gud sa slab. Ako ni i-share sa inyo para lang ni sa mga baguhan, pero sa mga master na diha, salute ko sa inyo. Ang amo gurong activity mga busing, nagsalog mi diri slab. Niya ako ning i-share sa inyo kung unsaon nato pag-compute ang phenolic board. Pila ka buok atong masalog niining atong uh, gisalugan ron nga slab. Kini mo ning area nga among gisalugan mga busing. Unang-una mga busing, kuhaon sa nato ang area. Kini may akong himong example mga busing ni among gitrabaho ron. Kining area nga among gitrabaho ron thirteen meters by five meters, uh, equal sixty-five square meters. Mao ni among area nga uh, salganan mga fighters. Ang pagkuha nini, pag-compute nato sa atong phenolic board, kuhaon natong area ug kuhaon pud nato ang area sa atong phenolic. Sa pagkuha sa area sa atong phenolic mga kabusing, ani ra ni, kuha, multiply lang ni nato ang iyang lapad ug katason. Iyang kalapdon ani one point two two times two point four four equals two point nine seven six eight square meter. Mao nay area sa atong phenolic. Nga ato ra nang i-divide ang area sa atong salganan ug ang area sa atong phenolic. Tungod kay slab man ang atong sawgan ani, naa jud na siya mga beam. Ato sang kuhaon ang area sa tanang mga beam, atong i-minus sa tibuok nato nga area aron makuha na nato ang uh, pila ka buok uh, phenolic atong magamit diha ah. Kay kanang mga beam di man na maapil nato og sawg tungod kay naa naman na siya mga bottom. Kuhaon sa nato ang tanang area sa atong mga beam, atong i-minus sa sixty-five square meter sa taas total sa atong area mga busing. Mao ni area sa atong tanan mga beam, twelve point seven five square meter. Mao na ni atong iiban diri sa atong sixty-five square meter aron mabalanse na nato og pila gyud ang masuod nga phenolic masalog nato diha ah. sixty-five square meter minus twelve point seven five square meters equals fifty-two point two five square meter. Mao na ni atong balansihon, mao na ni nato i-divide sa atong uh, area pod sa atong phenolic board.
Okay mga kapighters, ito na ni ang final. fifty-two point two five square meters divided by two point nine seven six eight square meters equals seventeen point five five pieces or eighteen pieces nga phenolic. So mga kapighters, i-summarize na to para masabtan og maayo. Example lang akong gihimo dere, gisalgan. Ang area namo dere is thirteen by five I- I-multiply ra na nato equal sixty-five square meter. Nya kuhaon po ni nato ang area sa atong pheunulic. I-times lang na nato iyang lapad ug iyang katason, one point two two ang iyang lapad times two point four four ang iyang katason. Ang iyang area is two point nine seven six eight square meter. Nya kay slab ba nang atong gisawgan, gikuha uh, nako og area sa tanang mga beam nga may area nga twelve point seven five square meter.
Kining twelve point seven five square meters ato taning i-minus sa atong, uh, sixty-five square meters ang tibuok nga area. sixty-five square meters minus twelve point seven five square meters equals fifty-two point two five square meters. Mao na ni ang tanan nga area nga atong magamitan og pheunulic board, ang fifty-two point two five square meters. Dinhi na ta mogamit og divisor. fifty-two divided by, uh, fifty-two point two five square meter divided by sa area sa pheunulic nga two point nine seven six eight square meters equals seventeen point five five or eighteen pieces nga pheunulic. Mao na atong magamit diri ron mga busing, eighteen ka pheunulic atong magamit. Okay mga busing, ani ra ka basic pag compute or pag-estimate sa plywood. Pila ito magamit sa area. Ani ra. Thank you for watching. Kung may nakatunan mo, follow for more. Thank you.